Hi guys! Hi mga kasaka! For today's video, gagala na naman ako.
Pero
Bago yan, videohan ko muna ang mga halaman ng namatay ko na asawa. Mga alaga niya yan nung nabubuhay pa siya. Ngayon, ang nag-aalaga niyan, pag wala ako, yung anak kong bunso.
pag ala kasi
Alaga sa pagdidilig yan kasi nagkaroon na kami ng sariling nawasa.
ayan
Ayan, meron pang pandan, mabango yan sa sinaing. Nung nabubuhay kasi ang asawa ko, wala pa kaming nawasa.
nung na
Nakikihos lang kami sa kapitbahay.
ang kaya
Isang drum, fifty pesos. Hirap kami sa tubig noon.
ayan
Ayan nga pala ang nag-iisang orchids ko. Ayan pa ang ibang halaman.
nilag
Nilagay ng anak ko sa gilid ng daanan papuntang gate. Inalagaan naming mabuti yan para sa alaala ni Dada.
tara
Tara, gagala muna ako saglit at magpapagupit pala ako ng buhok.
buhok
Buhaghag na kasi kailangan ng bawasan. Ayaw ko na rin magpariban dahil nasira ang buhok ko noon.
at an nag
Naging dry na habang humahaba, kaya kailangang bawasan. Ayan nga pala, palabas na ako ng kalsada.
ayan
Maglalakad lang kami pababa.
medyo
Basa pa pala ang kalsada. Sunod-sunod na araw na nag-uulan lagi dito. Ito nga palang lugar namin.
isa
Isa ito sa barangay ng San Jose del Monte, Bulacan.
asin
Asensada na tong barangay namin dahil may mga botika na, mini talipapa at mga bilihan ng mga kailangan ng mga tao na malalapit lang.
mi at ayan
Ayan, malapit na tayo sa tulay na malaki. Dati wala pa yung tulay na yan, laging baha.
kawawa
Kawawa lagi ang mga taga-baba kasi lagi silang abot ng baha. Pag bumabaha, yung hanging bridge na yan ang dinadaanan namin.
pa
Grabe ang kaba namin yan kasi laging umuuga. At maraming tao na dumadaan dyan, tumatawid.
ay
Ayan ang ilog, laging bumabaha yan pag malakas lagi ang ulan.
pag
Ganyan ang kulay, malakas ang ulan bandang North Sagaray. Mga lods ang kalsada dito.
pag
Galing ng labasan ng highway, pababa ang kalsada.
ay
Ayan nga pala ang terminal ng tricycle dito papasok sa amin.
pag
Paglagpas naman ng tulay ang kalsada, akyatin.
mas
Sarap lang maglakad palabas ng highway para exercise na rin. Ayan nga pala ang gilid bago mag-highway. Marami ng mga pwesto na iba-iba ang tinda.
pabor
Sa amin yan na mga nakatira dito sa lugar namin.
may
Malapit na kami sa lahat. At yun na nga, nasa highway na kami. Ayan, nasa parlor na ako, nagpapagupit. Apple cut nga pala ang pinagupit ko.
ang
Sipag ng bata oh, siya ang tagawalis ng buhok. Diyan nga pala ako nagpagupit.
Bago nga pala kami umuwi, bumili kami ng pasalubong.
At
Merienda na rin pagdating ng bahay. Pauwi na kami mga lods. Salamat sa panonood.